Hey guys, good morning. Welcome to my vlog. Today's vlog, ipapakita ko sa inyo yung mga na-dumpster ko. Yung mga uh, napulot ko dumpster. Kasi, ano, gabi-gabi kami naglalakad. Ito yung na-dumpster ko doon. Oo, nung nakaraang mga buwan-buwan lang. Pero ngayon, bihira na ako mag, bihira na ako mag-dumpster. Minsan, may makita, pag maglalakad, mayroon kaming makita pa rin, pakonti-konti. Pero, bihira na talaga. Maglalakad lang, pero hindi na nag-aano. Kasi, naman, yung, ano, minsan, malayo, hindi na kami pupunta doon. Ah, pag hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko guys, please subscribe my channel, Ging's Official. Uh, yeah. Ito na guys. Ang dami, dami ko nang na-dumpster. Yung iba, nauwi ko na doon sa ano, doon sa bahay ng bahay. Yung iba nandito pa sa ano, dito pa sa amo ko. Kasi, ang ganda, ang ganda pa, mga bago pa talaga. Hindi mo akalain na itatapon nila, mga bago pa, gumagana pa. Hmm. Tapos, one, yung dati rin, ano, may nakita kaming mga sapatos. Oh, ang gaganda. Hmm, sobrang ganda, mga bago pa talaga. Yung Air Jordan na sapatos, ang ganda. Doon, binigay ko sa ano, sa pamangkin ko. Mga pambibi rin, may mga pambibi rin doon binigay ko. Ito na guys, ipakita ko na. Ito siya guys, oh. Ito, ano siya, ah, uh, twenty to twenty. Ano to, parang air purifier. Kaso lang, nawala lang yung takip dito. May takip to eh. Dito, ano, uh, dito yung lumalabas yung tubig, oh, yung usok. Tapos dito yung, eh, dito yung, Lalagyan ng tubig. Ito, binubuksan to. Yan. Yan, binubuksan yan. Tapos, yan, lagyan ng tubig. Lagay dito. Lagyan ng mga pabango. Pabango. Tapos, pausok. Dito lumalabas yung usok. Tapos, dito na rin kasi nawala na yung takip. Ito yung on. Gumagana pa to guys. Bago pa oh. Bagong-bago pa. Mm. Diba? Ang ganda. Bagong-bago pa. Ah, asan ka pa? Makakita na. Kita mo lang sa basurahan. Diba? Oh. Tapos ito pa guys. Ito pa. Oh, parang plancha. Parang plancha siya. Pero, vacuum to guys. Ito oh. Vacuum. Gumagana pa rin to, two twenty. Nakita ko rin to sa basurahan. Oh, di ba? Gumagana pa rin to. Bago, ano lang to. Dito, in, tinatanggal. Tinatanggal to eh. Dito nilalagay yung mga filter. Dito nakalagay yung mga filter. Dito to lilinisan. Siguro isang gamit lang nila to. Kasi may ano eh, may dumi sa ilalim oh. Hindi ko lang hinugasan. O hindi ko nilinisan mula nung napulot ko to. Hindi ko nilinisan. May, may ano pa eh, may mga alikabok-alikabok konti. Isang gamit lang siguro nila to. Hmm. Isang gamit lang siguro nila to. Na ano. Hmm. Gumagana pa to. Ang ganda, di ba? O, di ba? Mapuslan. Mapuslan. O, ano na siya, ma, ma, ano, ma, gamit to, vacuum. Di ba ganda? Hmm. Maganda siya. At ito pa. Ah, ito pa guys, oh. Oh. Coffee maker. Oh, oh. Tapos dito yung lagayan din ng tubig. Oh. Yung lagay ng tubig. Ito. Tapos dito, parang, parang Nespresso siya. Ang dito niya, ang dito niya, nawala. Ay, hindi ko napulot. To. Ito lang na napulot ko. Ito lang napulot. Ito, matatanggal to. Yan, dito nilalagay yung, yung oatmeal, coffee milk, coffee. Parang ano nga siya. Tapos dito, ayan, dito ilagay. Dito, matutusok dito. Parang ano nga, Nespresso. Kaso lang malaki lang siya kasi pwede, pwede siya oatmeal, pwede siya ano, ah, coffee milk. Mm.
May kasama tong ano, mga <clears throat> ilagay, yung mga coffee milk, oat milk, pag nung pagtapon, nakita ko. Hindi ko lang kinuha kay baka hindi ko tiningnan kasi baka mga expire na ba. Gumagana pa rin to. Nasubukan ko na to lahat. Gumagana pa rin. Kaso lang ito, problema, mahal ang mahal ang mga yung oatmeal, coffee milk, yan, mahal. Pwede na to lagyan ng, pag magawa ka, lagyan ng tasa. Lagay ta, dito yun ang mahuhulog eh. Yung ano. Tapos lagyan to ng tubig, dito yung tubig. Ayan. Di ba ganda? Maganda, bago pa talaga. Siguro isang gamit din lang din to. Inano, tinapon na. Hmm. Kung gusto, sinong gusto dyan, mag-mine lang kayo, i-message nyo lang ako, i-email nyo lang ako, or is, i- i-message mo lang ako sa Facebook ko. Hanapin nyo yung, tingnan nyo yung name ko dyan sa YouTube ko. Nandyan din yung uh, contact ko, tsaka yung email. At tsaka, yan, makikita din yung, yung name ko dyan. Yan din yung Facebook ko. I-message nyo lang ako sa Messenger. Ibigay ko to sa inyo. Kasi, ayoko to kasi mahal. Hindi ko tinapon uli. Kasi sayang, nanghinayang ako talaga. Nanghinayang ako talaga. Kaso lang, hindi ko to magagamit dahil mahal ang ano, mahal ang ano, mahal ang i-ano nito. Mahal ang palaman. Ah, palaman. Yung parang Nespresso, yung, pero malaki nga, kaya kasi malaki ito eh. Mahal. Parang ang ano. Hmm. Kung sinong gusto nito, parang makina siya. Pero ano to siya, yung Nespresso nga. Parang Nespresso nga. Ano ba yan? Ayun. Hmm. Gumagana pa rin to. Kung si kaya nga, kung sinong gusto, message nyo lang ako. Ibigay ko to sa inyo. Yung mga, sinong may mga kaya dyan. Kung gusto nyo, ito lang ha. Ito lang ha, ito lang. Oh, ayan. Ay, ibigay ko to sa inyo. Eh, message, sa, sa inyo na lang din ang ano, yung shipping.
Message nyo lang ako kung magkaintindihan tayo. Ibigay ko to talaga sa inyo. Yun, di ba? Tsaka ito pa. Tapos ang dami, dami ko na talaga mga sapatos, mga ano, mga bag, mga napulot, mga na-dumpster lang. Oh, pag na-dumpster ko, papakita ko rin ni ma'am. Sabi niya, oh, you're lucky. Ah, di ba? Ito pa, oh, sandal. Ito siya, malaki. Malaki, malaki siya, size seven and a half. Pag U K. Pag E U R, forty-one. Mark and Spencer. Oh, ang ganda pa. Bago pa. Bago pa talaga. Malaki ito sa paa ko eh. Kaya sinong, sinong gusto din nito? Maganda. Ang dami kong na, ano dati, mga ta, ang hahaba ng mga takong pinagtatapon. Pero kinuha ko rin. Binigay ko sa kaibigan ko dito. O ito, sinong mag-mind dyan, message nyo lang ako. Eh, ibigay ko rin to. Hindi ko tinapon kasi ang ganda. Isip ko pag makauwi ako ng probinsya, ibigay ko to. Dadalhin ko to, ibigay ko to. Maganda siya. Hmm. Mark and Spencer. Size seven and a half. Size seven and a half dyan. Sino may gusto? Message nyo lang ako. Tapos sa inyo na rin shipping. Or pwede rin, si-shipping ko akin na. Akin na lang shipping. May message nyo lang ako. Oh. Pati yung ano, yung coffee maker, message nyo lang ako kung sino may gusto, ibigay ko sa inyo. Ako na rin ang ano, akin na rin ang shipping. O, diba? Ito pa guys. O, diba? Bagong-bago pa. Hmm. Ang diferensya lang, kaya tinapon to, yung apakan niya, ayan o, yung apakan niya. O. Yung apakan niya, nag, ano siya, nagbakat-bakat. Yung parang, nag-ano siya. Pero, pwede pa, ang ganda pa, matibay. Ito kasi sa paa ko. Ito, nasuot ko na to isang beses. Simba kami dito. Nung nakaraang December, simbang gabi. Maganda.
Ganda pa. Ah, nilalagyan ko lang ng ano, yung i-, pinapatong ko dito kasi pag hindi mo patungan, yung paa mo, yung ano, ang daming itim-itim, nag-itim-itim siya. Tapos ano, kasi yung dito sa ibabaw, itim. Yung dito, itim. Nagbakat-bakat yung dito sa gilid, sa loob. Pero yung dito sa labas, sobrang ganda pa. Parang ano, oh, ayun oh, sobrang ganda pa. Kasya ko to, kasya ko to eh. Kung sino may gusto din dyan, sa inyo na lang. Message nyo lang ako. Diba? Dami. Oo, dami na talaga. Saka ito pa guys, oh. T V. Nakakuha ako ng T V. Oh, ayan. Yung, yung T V na yun, hindi yun. Bigay yun ay, bigay yun ng amo ko. Ito na T V. Oh, di ba? Bago pa din. Bago pa siya. Ang, ito oh, may mga plastic pa nga eh. Oh. May plastic pa. Ang diferensya lang nito, ano, pag i-on mo siya, ah, hindi, parang walang power. Ewan ko, parang sira ng power. Pinakita ko din yan ni, nila ni ma'am eh. Tsaka ni sir. Tiningnan din ni sir. Parang yung power ang sira. Kaya, i-ano ko din yan. Ibalik pag tapon na. Balik pagtapon. So ngayon, hindi ko pa nilagay. Itapon sa labas. Nasayangan talaga ako. Sobra. Sobra talagang sayang. Kaya, hindi ko pa, hindi ko pa nailabas uli. Hindi ko pa naitapon. Kasi, sayang. Nanghinayang ako ba na ano, yung, lalo na sa mga gamit. Ang dami. Ang dami ko na ngayong mga naipo, napu, napulo, na dumpster, mga gamit. Hmm. Diba? Bakit ako mahiya? Kagaya kay ano? Kagaya kay, kagaya sa kay, ano ba yan? Kay Inday Roning, diba? Oh. Gaganda din mapupulot niya. Inspiration, Sir Inday Roning. Kaya, mind lang kayo kung ano ang gusto niyo doon. Marami pa akong ipapakita mga napulot ko dyan sa kabinet.
Mga kurtina, mga bedsheet. Hmm, Diyos ko, ang dami. Hmm. Kaya, dito ako sa kwarto guys. Oh, oh, yan ang mga borloloy ko. Ayan ang kama ko. Higaan ko, nilagyan ko ng yung karton sa gilid. Yan yung T V ko. Yan. Yun lang guys. Ang vlog ko ngayon. Uh, next, I hope you enjoy my vlog. See you next vlog. And guys, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking munting channel, please subscribe. Ging Official. Uh, please like and like, subscribe, and i-follow nyo na rin. And share sa aking Facebook. Please follow also. Uh, yun lang guys. Thank you. God bless you all. Bye.